Hi po! Kung makikita nyo, eh meron nga kaming durian na binigay ng aming boss. At dahil first time ko nga lang makakakain ito, eh ipapatikim ko nga rin sa mga bata.
Ibig sabihin na lang kulang ka. Bangko. <laughs>
Tingin ng kamay. Hugas doon.
Oh, malinis.
Hugas, ma brown, no?
Brown, no?
Please.
Ay, kailangan, kailangan. Dapat. Ay, hindi. Ba't ang baho?
Durian yan, tikman nyo. Tikman mo.
Lamig. Pati. Ayoko.
Bakit? Anong lasa? Tikman mo. Durian yan. Tikman mo.
Ayoko. Lasang, lasang bulok na saging.
Ano?
Amoy pa nga.